Hi guys! So for today's video, magluto tayo ng sinigang sa miso na ulo ng tuna. Ayan. So ang ating mga ingredients, meron tayo ditong maraming kamatis, luya, of course the miso fresh, sili, sibuyas, bawang. Ayan. Dadamihan natin guys kasi mas masarap yan. And then, of course, ang ating mga sari-saring gulay, talong, mustasa, okra, at labanos, sitaw. Yan lang nilagay kong gulay. Kasi yung iba naman hindi nakain ng gulay. At ito ang ating ulo ng tuna. Ayan. So, buksan ko na yung kawali. Lagyan natin ng mantika. Ito ang gamit namin mantika, guys. Pag sarili namin, ano, ilagay na natin yung sangkutsa natin yan. Hintayin natin maluto-luto na yung kamatis. Masarap to. Pag nagkakatas-katas na yung kamatis, saka ko nilalagay yung miso. Ayan. So this time, ilalagay na natin yung ating fresh miso. Dahil buo na ulo ng tuna ito, so marami-raming ano. Ayan. Igigisa natin, guys. Dito na yung heart, yung ayan, yung dugo, ay hindi, yung lapa, yung lahat yan, laman loob guys, ng tuna. Gigisa muna natin siya hanggang pumuti. Yung maluto ba? Maluto, pumuti siya. Para masarap guys. Ayan. Sarap nito.
Ayan. Ayan. Sangkutsa natin yan hanggang mag-slight brown siya. Ayan. Diba? So, ayan, medyo luto-luto na. Isama na natin yung kabuuan ng ulo. Katulad nito, ang laki-laki ng mata. Oh, oh. Ayan. Sama na natin yan, guys. Sangkutsa natin. Ayan. Diba? Kaano yan, guys? Kasi yung iba niyan may order na, guys. Haluin ulit natin. Saka natin sasabawan pagluto na. I mean, ano, medyo puti na siya. Ayan. Diba? Sarap niyan. Ayan. Tuna. Ayan. O, diba? Nahalo na siya, guys. So, this time, ilagay na natin yung isang drum na sabaw. Charot lang. Ayan, pinakulo. Damihan natin ng sabaw. Kasi yung iba gusto nila sabaw. Bago natin takpan. Yung iba nito, guys, meron ng order. Sobrang sarap nito. Promise. Ayan, oh. Pasensya na kayo, guys. Medyo madilim dito. Dagdagan pa natin ng sabaw. Ayan. So, takpan muna natin to. Pakukuluin muna natin. Okay? Guys, nagkukulo na. Nilagay ko yung... Kasi, ayan, kasi yung sili, guys, hindi lang naman yung pan-display. Kailangan lutuin din para yung lasa lumabas. Diba? Linagyan ko na siya ng pangsigang. Ayan.
Lagyan ko na siya guys ng pangsigang. Lagyan natin ng asin. Tikman na lang natin mamaya. Ako kasi naglalagay ako. Although masarap na to talaga. Sa itsura pa lang, sarap na oh. Talagang ito ang totoo. Oh my God! Ang sarap! Parang kukulangin ng sarap niya guys, promise. Sikreto ko guys sa paggaganito, nilalagyan ko ng kunting paminta. Kasi ang paminta, kahit saan yan. Lalagyan nyo lang siya. So this time, ilagay na natin ang gulay. Unahin natin ang matagal maluto. Ayan. Ayan. Tapos ang okra at sitaw, talong. Ayan guys. Diba? Sarap. Marami nang nakaabang nito. Ayan. Sarap, diba? Nasama na yung ano, mustasa. Oh, sulit. Yan guys, my God. Oh. Sa mga gusto magpaluto ng, ito talaga ang miso. Lasang-lasa ang miso, guys. Oh my God, ang sarap. Tikman natin kung tama na yung ano, asin. Takpan natin para maano yung ano guys, yung ang tawag dun, yung itong madaling maluto. Wag naman natin latain. So kulang pa yung alat niya konti. Lagyan natin ng konti pang asin. Konti pang asin. Patakan natin ng konting patis. Konti lang. Ganun lang. Yan. Ayos. Yan guys. Ang ating sinigang sa miso na ulo ng tuna. Oh my God.
Mouth-watering ito. Guys, tikman natin. Ayan, paki-comment down below kung saan makakarating ating video, guys. Ayan, please don't forget to like and subscribe. I love you guys. Guys, tikiman time na. Tikman na natin ang ating ulo ng tuna sinigang sa miso. Ang sarap.